Guys, mga idol, magpuputol po tayo guys ng kahoy. Saka guys, sobrang taas po yung ano, kahoy guys. Kailangan po natin guys ng panungkit. Yan. Kumuha po tayo guys ng panungkit mga idol. Tapos yung itong lubid guys, isasabit natin sa taas, ano, isasabit sa taas para mahatak natin yung ano ka pagputol ng kahoy mga idol. Kasi lang kasi hindi, hindi sa pwedeng ano, hindi sa pwedeng akyatin kasi masyadong malambot yung kahoy. Kaya ito guys, gumawa tayo ng paraan para matalian yung kahoy pag sa, para sa paghatak hindi tatama sa ano, salamin mga idol. So ayan guys, oh, ayan guys. Ayan po mga idol. Uh, natalian na natin mga idol yung kahoy guys. Yan. Diskarte lang yan guys. So dito mga idol, natalian na po natin yung kahoy. Kailangan po guys, medyo maluwang po, maluwang yung ano natin. Yan. Tapos papasok natin dito yung lubid guys, yung isang lubid, para matalian yung ano, para paghatak natin, hihigpit. Hihigpit yung lubid mga idol. Parang ano ba guys, parang bandila ba? Parang bandila pag-akyat niya. Oh. Ayan guys, oh, medyo ano pa maluwang. Tapos hatakin natin guys, hatakin natin ito pa ano, pataas, hatakin natin. Kailangan po guys, meron pong sanga sa taas para meron siyang ano, kakapitan na guys. So, para ano guys kasi guys, pero siyang para siyang idol ano, bandila na tinataas yun, oh. Oh, di ba? Oh? Para siyang bandila, di ba? Oh, yan. Ayun, natalian na siya guys. Oh, oh, higpit na oh. Diskarte lang yan eh. Oh. Di ba? Tapos siyempre, tanggalin natin yung hagdan, no? Kasi nga, hindi sa pwedeng akyatan. Masyado siyang malambot eh. Yan guys. Tanggalin natin yung hagdan mga idol.
Ibaba natin yung kahoy. Yan. Putulin ko. Kung titignan nyo guys, oh, yung lubid mga idol ay ito guys, oh. Mayroong sangsanga na ano. Kailangan po yung sanga na sa ilalim para paghatak natin, hihigpit po yung lubid. Yung guys, oh guys. So po mga idol, nag-iisa po yan. Nag-iisa yung kahoy. Kaya ito hindi to pwedeng, hindi siya pwedeng ano, akyatin. So yan guys, oh. Kung natin yung mga idol, di ba? Tingnan mo guys yung mga technique mga idol sa mga pumuputol ng kahoy guys. So yan, nag-extra income, di ba? Ayan. Meron pa dito ano guys, dalawa, tat, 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 tatlo pa palang kahoy na ating ano mamaya puputulin. So yan.